Magandang araw po sa inyo lahat ng mga seafarers dyan sa uh, iba't ibang panig po ng mundo, sa mga O F W at sa lahat po ng ating mga subscriber. Medyo natagalan po akong makapag-vlog dahil uh, sobrang kabisihan ko po. At ngayon po ay muli po akong nagbabalik. Pasensya na po sa mga aking mga subscriber na hindi po ako nakapagpa-update po ng mga, ba- mga iba't ibang klase po ng balita tungkol po sa mga pangyayari po sa mga barko, mga events. Kung napapansin niyo po, katulad po ngayon, meron po isang kumakalat po sa social media na ang isa pong kadete po ay nasaran po. Nasaran po sa ballast tank. Unknowingly, na walang nakakaalam po talaga. Kahit na ang boson, mga kasama sa pinagtrabahuhan, ang responsible officer, wala pong alam. Naging kababahala nang umabot na po ng gabi, nang hindi na po nakapaghapunan, hindi na po nakapag-duty ang isang kadete, saka lang po sila na alarma na nawawala. At ang isang bagay po na napatunayan na hindi po sila sumusunod po sa safety. Nasaan na po ang protocol? Protocol na kailangan pong magkaroon po ng checklist. Checklist po sa mga bagay na pumapasok po sa mga enclosed space. There must be a permit. Kinakailangan pong accounted for ang lahat po ng pumapasok at lumalabas po. Kahit na ilang beses ka pong pumasok at lumabas, dapat po yung isinusulat po sa working permit. Isa pong nakakapagtaka po yung sabihin nila, they are already used to that this cadet is going in and out of the ballast tank without any order from the higher officer. Iisipin niyo po ba na isang kadete, pupunta po ba yan sa ballast tank? Pupunta po ba yan sa isang lugar na pinagtatrabaho, pinagtatrabahuhan po ng mga crew sa barko kung wala pong utos na nakakataas?
Isa pong nakakalungkot na bagay po yung palusot na yan. Hindi po ba, ang isang bagay po, pag sinaran mo po yan, katulad po yun, napakadilim na lugar. May ilaw. Bago po kuhanin yung ilaw na yan, ay siyempre alam na ng tao doon, nalalabas na ang mga tao sa barko. At ang isang tao po, hindi papasok doon nang nag-iisa lang siya. Ngayon po, lumabas ang katotohanan na namatay, nasuffocate ang bata sa loob po ng ballast tank. Nasarhan po siya. Isa pong nakakalungkot po na bagay ito. The officer concerned and all the people that concerned that had worked on the ballast tank should be held accountable for this. Ganun lang. Ngayon magiging case study siya. Katulad po ng mga kadete, baguhan sa barko, walang alam. They should be guided at ipaliwanag ang mga safety protocol sa barko. Hindi yung labas-pasok na siya ron. Okay, they use and get accustomed of this cadet na going in and out of that ballast tank. Kaya po, napaka-importante po ngayon ang pag-utos na i-review, magkaroon ng mga meeting, at ipaliwanag sa buong tripulante ng barko bago umalis ang mga crew papunta ng kanilang trabaho sa barko. At mismo po sa barko, dapat po ito'y pinatutupad po ang mga safety meeting at ipinapaliwanag. Hindi lang yung basta okay, kadet, punta ka doon, tulong ka. Tulong. Na hindi na siya na ilagay po sa work permit. Ano po, sino ang pumasok dito? Sino ang magsusulat kayo nung pumasok siya doon? Walang bantay po doon sa mismong manhole. Wala pong nagsusulat. Anong klase po yung patrabaho na yan? Ito po ay enclosed space. Napakadelikado po pumasok po sa loob. Ngayon ano na? Isang mahirap daw na pamilya ang bata'y inaasahan na mag-ahon sa kanila sa kahirapan. So paano na po yan? Ngayon magtuturuan, magsisisihan ang kawawang bata.
Maraming mga kanya-kanyang opinion, mga comment tungkol sa kumakalat na yan na balita ngayon, na ang isang bata ay nakulong, namatay sa loob ng ballast tank. Isang nakakakilabot, nakakatakot, at nakakalungkot na balita. Hindi lamang po sa pamilya, kundi buong industriya po ng maritime. Kaya kayo po, mga baguhan sa barko, mag-iingat po kayo pagdating niyo po sa barko. Hindi po kayo isang tau-tauhan doon na, hoy, punta na ron, hoy, punta rito. You should have to follow safety protocol. Ang unang-una rito, bago magtrabaho po talaga, nagkakaroon po ito ng meeting. Toolbox meeting. Sino ang papasok? Sino mag-o-open nito? Sino magtatrabaho? O kailangan itong mag-gas free. Kailangan pumasok ng ganitong oras, ma-check, okay na, gas free na, pwede na lahat pumasok sa loob. Pero mayroon po isang designated person nagbabantay po doon po sa manhole, doon po sa pasukan ng mga taong magtatrabaho. And he is the one responsible of writing kung sino ang pumasok at lumabas. Hindi po yung palusot na getting used to it coming in and out of that uh, ballast tank. Kahit naman po sino, kahit baguhan ka po sa barko, may idea ka na nap- napakadelikado po doon, napakadilim. May ilaw, pagkatapos nung kinuha na yung ilaw, napabayaan na siyang naiwan doon, siyempre sisigaw yun. Imposible naman na hindi kumibo yun na nakikita na niyang dumidilim na. Yan po ang dapat imbestigahan kung bakit hindi po nakapagsalita ang kadeteng naiwan po sa loob. Hindi man lang siya sumigaw, patay na, wala nang liwanag. Yung palang pong hilahin mo yung ilaw na yan, ay mararamdaman mo ng maiiwanan ka na sa loob. Papayag ka ba nun? Siyempre hindi. Ano ang nangyari sa loob ng ballast tank bago nila kuhanin yung ilaw na yan?
Kita nyo po tayo sa barko. Pag akyat mo sa barko, ano nakalagay? Safety first po. Sa mismo pong taas ng bridge. Mababasa po yan sa lahat ng klase ng barko. And we are always talking about safety sa mga training po sa mga eskwelahan ng mga marino. It's always the safety. Kaya po paulit-ulit pong pinapag-aral ang mga seafarer. Pagkatapos ng ganito ay magkakaroon na naman ng refresher tungkol po lahat yan sa safety. Sa training po sa barko. Trabaho, alam na natin yan. Pero yung safety ay nakakaligtaan. Kailangan po yan na hindi na basta-basta ititigil yan. O, nabayaran ng pamilya. Tapos na. Kailangan po pagtuunan natin po ang mga safety. Katulad po sa marina, mag-i-impose po sila ng mga bagay-bagay tungkol po sa mga safety. Kaya po tayong mga Pilipino ay pinagdududahan ang kakayahan sa training at sa, sa safety. Kaya tingnan nyo po, ang tagal bago tayo nabigyan ng whitelist. Muntik-muntikan na pauwi ang mahigit na fifty thousand na mga Pilipino sa Europe dahil pinagdudahan ang kakayahan ng mga marinong Pilipino. Tayo pong mga marinong Pilipino ay number one sa pagbibigay po ng human resources ng mga trabahador po sa barko. At ang bawat isang Pilipino ay nagsisikap na mapagbuti ang kanilang kaalaman, ang kanilang training. At safety po, number one doon ang safety natin. Dahil pumasok tayo sa barko, sumakay tayo at kinakailangan nating umuwi ng buhay. One piece ika nga. Hindi yung uuwi ka, nakakabao ka na, o uuwi ka, wala na, o hindi ka na nakita. Tinatawagan ko po ang buong mga namamahala po sa ating mga maritime marina, mga shipping agency, na kailangan po ay magpatupad po ng iisang batas na kung ano po ba ang dapat gawin nitong mga marino na to nang hindi pagka may ganyan disgrasya magtuturuan. At ang kaawa-awang kadete na nakulong sa ballast tank, wala na. Hindi na po natin maibabalik ang kanyang buhay.
Kaya ako po ay uh, buong puso pong uh, nakikiramay po sa pamilya po ng nawalang kadete. And all of all those cadets that uh, embarking on a ship, mag-ingat po kayo. Hindi lang po kadete, kundi lahat po ng entire crew. Ibig sabihin po, kapitan, chief engineer, kami rin po, kailangan din po ng mga safety. Hindi lang po nag-iisa. All of the concerned crew. Hindi yan palalabasin a case study on what happened and should not be done again, whatever it is. Kaya po ito ay tinatawagan ko po lahat ng mga kinakaukulan na magkaroon po tayo ng iisang panuntunan tungkol po sa safety ng mga crew natin sa barko. Kaya sana po ito ay maging, po, maging isa pong uh, aral at hindi na po sana maulit na muli na mayroong isang tao na madidisgrasya dahil lang sa kapabayaan. This is a negligence in the part of all the officers concerned. Not only yung mga crew kasama ron, dahil sila ang involved doon. Where are the responsible officer na isinara yon? The bosun should be held accounted for sa kanyang officer. And the officer should have gotten that entry permit. O nasan ba? Sino bang pumasok? Sino bang lumabas? O isasara na to. Complete na, malinis na. And besides that, bago po isara yung ballast tank, check upin po yan. Hindi yung basta-basta ka na lang umakyat, tapos na, malinis na. Hindi po ganun. Di, kahit sampung barko yan, pag nilinis po ang barko, may check upin doon, may naiwan ba dyan na estupa? May naiwan ba kung ano bang naiwan doon sa loob? Hindi lang basta nag-akyatan na lang at sinara na, malinis na. Nakakalungkot po. Kaya bilang isang marino, bilang uh, naiisip, naiisip niyo po ba na ang mamatayan ka ng isang pamilya, lalong-lalo na po ang isang mga batang ganun, he is aspiring for something. May goal siya, may dream siya, may pangarap siya. Nasaan na yung mga pangarap na yan na wala ng bula?
Masasabi po natin yan kung, oh, okay, disgrasya, aksidente. No. It should have been avoided po kung sinunod po lahat ng mga safety protocol sa barko. Wala pong mamamatay. Lalong-lalo na po yung pagpapasok sa mga enclosed space. Kung ang mga protocol po, safety protocol ay talagang sinunod ng maayos. Biglaan, tapos bubuksan ng ballast tank and the lifeless body is there. Di po ba nakakalungkot yun? Kaya sa magulang po, sa mga kamag-anak po ng batang namatayan, condolence po. At sa ating mga kinauukulan, sa ating mga officers on board, this should not be happen again. At wag po tayong ningas kugon na pagpamainit-init pa ay nagiging masyado tayong agresibo. Okay, checklist dun, checklist dito, ganun, ganun. Pagka lumamig na ang balita, sinlamig na rin po ng bangkay ang pagpapatupad po ng mga kautusan na dapat po sana ay manatili na tama ang mga gawain sa barko. Kaya kayo po, mga kadete, not only the cadets, but the whole entire crew ng mga barko pong sinasakyan natin. We should work in harmony. Kung may mga galit man po tayo, hindi po natin malaman kung may foul play ba nangyari dun sa loob. Kaya po tayo pinapag-aaral po ng mga basic training. Basic in training po. P S T, Personal Survival Technique. We are learning that in school. P S S R, Personal Social Responsibilities po. Tingnan nyo kung pakikilamuhan, pakikisalamuha po natin sa mga tao, pakikisama sa barko. Di po ba yan pinag-aaralan po natin? Kaya po ang basic training for seafarers po ay mandatory po sa lahat. Wala pong exemption. From master down to the lowest rank in the ship. Paulit-ulit na kinukuha. Pag-expire, may repressor para ma-repress tayo. Hindi po ba? It's all about safety. Kaya sana po, ang mga kinak- kinakaukulan po ay bigyan po ng pansin to. Na ang mga pangyayari po, mga aksidenteng katulad ng gano'n ay hindi na po maulit.
Nakakalungkot pong bagay. Kaya kayo po, inaasahan ko po na ito ay magdaang aral para sa lahat. Hindi kung mainit-init pa ang balita eh, ganun din kasing init ang sigla natin ng pagpapatupad ng mga safety. Gawin po natin yan. Sa lahat ng oras, sa lahat ng oras po ng pagtatrabaho. Kahit nga po, pumasok na po tayo sa kabineta, it's always about safety. Tutulog tayo, it's all about safety. Bago ka matulog, lahat dun. Dahil ang isa pong nagbabarko ay hindi po ito isang pangkaraniwang trabaho. Ito po ay napakabigat pong trabaho. Isipin mo po yan, di mo nakikita ang pamilya mo. Nasa gitna ka ng laot. When you are only the one, no relatives. Kaya po personal survival po talagang laban. Kaya po di po ba tawag dito? Kayod marino. Napakahirap pong trabaho to. This is not a joke. Hindi po ito kaparehas sa lupo na pag malungkot ka, pwede kang lumabas, pwede kang mag-wind up. Saan sa barko? Saan parte ka ng barko magwa-wind up? Lahat ng mga tao doon may kanya-kanyang problema, kanya-kanyang lungkot, kanya-kanyang... Hindi po natin masabi yan. Kaya ito po ay sanang maging aral sa mga officer concerned po sa barko. Huwag po kayong pa, patulog-tulog, papitik-pitik na, okay, magtatrabaho na. This is the work for the day. During toolbox meeting, those officer concerned na pinag-uusapan ng mga safety, oy, ganito, ganyan, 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 o eto, eto ka, eto ka, eto ka. We are discussing things. Di po ba tuwing umaga, toolbox meeting, prior to working? O sige po, maraming salamat po sa inyo po lahat. Maraming maraming salamat po. Sa susunod na muli, ito po ay si Seagull Kayod Marino po, nag- nagbabalita. And please, subscribe. Salamat po.